Guys, palipatin natin ang pwestong baboy. Tek. Tek. Lipat ka na sa pwesto mo. Oo, halika na. Halika na dito. Oo. Halika na. Oh, dali na. Wag nang sagot-sagot pa ba diyon? Halika na. Tek. Ah. Ito na, oh. Ito na, mumuts ka, oh. Taga na ni Chiki na ko. Guys, bukas siguro dadating na yung bedsheet niya. <laughs> Tek. Tawag ka na ni Chiki. Stek. Tek.
Tek.
Ayan, tay ka ngayon.
Tek.
Bangon na.
Sa pwesto mo. Sige na. Tek. Stek.
Tek.
Tek. Ano, ano?
<laughs> Guys, nagrereklamo pa. Naririnig niyo ba yon?
Tek. Punta ka na sa pwesto mo.
Tek.
Ah, parang walang naririnig ah.
Sige na, bangon mo na. Tuloy ka na dyan. Daddy, oh, ayaw, oh.
Tek, punta ka na doon sa pwesto mo. Stek. Stek.
Tek.
Teki. Punta ka na doon. Sige, punta ka na sa kama mo.
Halika na, halika na, halika na. Halika na. Ano kaya sinasabi niya pagka ganun ito, no? Dito ka na. Bulong-bulong na naman, tek ka. Mawiwili kang bulong-bulong ka na ganyan, ha? Grabe, makabulong-bulong, ha.
Kama, ah.
Daganan si Chiki, ah. Sige na. Tulog ka na. Gabi na eh. Sleep ka na dyan. Huwag ka na kumot, anak, ha. Mainit eh. Ah, buntong hininga ka pa dyan eh. Kita mo nga. Good boy naman pala eh. Gagalit pa. Ba't yung bulong-bulong pa, ha? Doon ka pwesto. Wala ka namang katabi doon. Malamig doon. Sige na. Ayusin mo na higa mo. Ayusin mo na higa mo ka. Ayos ka na, higa ka na ko. Ayan. Ayos ka na, ayos ka na. Oh, yun. Bukas ayusin natin yung kama mo, ha? Ayusin natin yung kama mo tomorrow, okay?
Nilaba namin, guys, yung mga stuffed toy niya. Para ma-set up namin pagpalit ng bedsheet. Tabi na kayo, Chiki. Lalabs mo na yung Chiki, nak. Lalabs mo na yung Chiki. Lalabs na yung Chiki ka. Tulog ka na, ha? Paa na lang kumuta natin, ha? Mainit eh. Ay, nako. Tulog na naman yung teki ko. Bukas, guys, malungkot yan kasi may pasok na kami. Aartehan na naman niya kanyang lola. Yan. Good night, baby. I love you, Teki. Sweet dreams. I love you. Sweet dreams, Teki. Love you. Pray ka, anak, ha? Pray ka kay Papa God, ha?